Hi guys, welcome to my vlog. Guys, nag-video po ako ngayon dahil nandito po yung mga kaibigan ko, guys. At naglaro po sila ng ML. Ito po sila, guys, oh. Panoorin nyo, guys, hanggang sa dulo yung video namin, guys. Para naman makadagdag tayo sa views, sa watch hour at saka sa revenue natin, guys. Dahil kailangan ko pa yung makadagdag sa revenue para may kikitain tayo kay YouTube. Okay guys, ito po yung sila, guys. Ang init dito sa amin, guys, oh. Sobrang init. At naglaro na lang sila dito para walang init. <laughs> Ito guys, sana hindi nyo i-skip ang ads sa ating video, guys. Para naman makadagdag tayo. Maraming salamat po sa lahat ng nanood ng video namin. Okay guys. <laughs> Ito po yun. Okay guys, grabing laro niya, guys, oh, you know. May aso pa doon, no? Ang ganda ng aso, guys, oh, nakikita niyo dyan. Yan. Okay. Siya, focus na focus sila, guys, oh. Focus sila sa paglalaro ng ML. Dito yung isa, oh. Okay guys, shout out po sa lahat ng manood ng video ko at sa mga subscriber ko dyan. Shout out sa inyong lahat. At shout out sa lahat ng mga nanonood ng video ko. Shout out sa inyong lahat dyan. At dito na lang po kami, mga idol. Okay po, bye-bye po sa inyong lahat dyan. And God bless po. Bye-bye po. Okay.